So, attorney, ah, November six, November six, nagsimula kayo mag-imbestiga doon po sa number seven protocol plate na lumabag dyan sa EDSA busway na, na sa unang impormasyon nga po, ang naturang sasakyan ay pag-aari ng isang kumpanya na pag-aari ng Gatchalian family.
Yes po.
Ano na po ang latest?
Ah, tapos na po ang investigasyon, Manong Ted. Ah, pa, ah, atin pong palabas na rin po yung, yung resolution nito. If not this week po, next week lalabas na po yung resolution.
Okay, ah, nag-imbestiga po kayo, na natukoy ho ba kung saan nanggaling yung plate number na sinasabi po na fake daw na plate number?
Op, ah, sinabi po sa sagot po nung kumpanya ah, kung kung bakit nagkaroon po ng ng number seven plate na yon, but ah, if if ah, hindi ko po, if I may be allowed po, Manong <laughs> Ted, na hindi i-disclose kasi tapusin lang po natin na mailabas po yung resolution, Manong Ted.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ah, ano ba talaga? Yung bang ginamit do- ng naturang Escalade ay fake ba na number seven protocol plate o hindi?
Fake po, Manong Ted.
Okay, opo.
Uh, we we stand uh, with our our uh, pronouncement before po na fake po itong number seven na ito.
Mm. Okay. Sige po. So ang inyo pong resolusyon ay tutukoy saan? Ah, number one, ah, fake yung plate number. Saan nanggaling yung fake na plate number? Sino nag-manufacture nun? Sino ang nag-utos nun na ikabit doon sa Escalade na pag-aari ng kumpanya ng mga Gatchalian? Lalabas ho ba yun?
Opo, kasi uh, meron po tayong yung use of uh, fake uh, motor, motor vehicle plate. So kailangan po natin uh, ma-resolve po na una, peke po ito, saan galing, at ma-impose po yung appropriate penalty po.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.